Hello! Siya yung magluluto ngayon ng pansit. Anong tawag niyan?
Miki.
Pancit Miki ng Abra. At ganito yung pagluto sa kanila. At ayan na, may pinainit na siya dito. Ang una niyang nilagay ay ang tabako. Char. Tapos may pinakulo na kami dito ang apat na itlog kasi tagdalawa kami natural, dapat patas lang. Yan, panuhin lang muna natin yung taba. Tapos ilalagay niya yung asweti daw. Asweti.
Asan yung isa?
Ang swerte ko sa'yo. Char! Ang asweti ang nilagay niya. Lagyan po niya yan ng mainit na tubig. So, ayan. Ilalagay na niya para mag-ano na yung kulay ng asweti. Ganyan sa kanila. Ewan ko ba't kasi ganyan. Char. Meron siya ditong laman, sibuyas, at saka ano.
Kasi may sibuyas mo kasi. Wala dapat sa akin.
Oh, dapat wala kasi daw sibuyas. In-slice ko na kaya wala daw siya. Ito pala yung pancit Miki ng Abra. At thanks to Auntie Betty. Shout out to you. Salamat sa padala. At saka may chicharon din kami. Ganito yung pansit nila eh.
Na, halo-haloin. Pwede na to. Bawang. Halo.
Walang flash kanina eh.
Oo, mantika na yun. Pagkano lagyan ng aswete. Papakuluan lang yan.
Pansit canton lang naman inano ko dyan eh.
Mamaya, tapos pansit na lang mamaya.
<laughs> Tapos lalagyan ba yan ng tubig?
Oo.
Tapos lagyan na lang yan ng maraming tubig.
Lagyan natin aswete, boys. Lagyan na natin yung
Boys daw. Hello mga boys.
Miki. Ayan. Din ba?
Antayin.
Kaya na lang natin kumulo. Tapos mamaya tikman natin kung pwede na. Timplahan. Okay.
Okay daw, okay.
Oh, wow! Sabay takip. Oh. Tikman natin. Ah, natimplahan na. Sarap.
Ulitin mo, ulitin mo. Yung mukha.
Ah.
Na, wala na. Ubus na yan. Ganyan na yung resulta niya. Ayan na, tapos na, natimplahan na niya at saka natikman na din.
Okay na yan. Kain na na, uy.
Kainan na. Na pala, nakalimutan niyang ilagay yung sibuyas dahon.
Serious na dahon. Pampasarap yan. Ibang Miki na to.
Ah, diba?
Pang ano lang yan. Pang! Nice.
Pang sprinkle lang daw. So, ayan, kakain. Charang daw, charang. May chicharon na, may itlog pa.
Ang gagawin ko.
Ganyan siya mag-ano ng ano. Lagyan mo na niyan chicharon.
Ano ba to? Dito lagayan ba ng itlog?
Yan, bago niya ilagay yung pansit at suka pala.
Siyempre, mamaya kasi hindi na dito. Hatiin ko na. Habang may...
Sarap yan.
Oo, siyempre.
Ikaw na yung nagluto eh, di ba? Sarap yan.
Siyempre, ako nagluto niyan.
So, maliit lang akin kasi. Wow! Wow! Sarap naman yan.
Ooh, may di. Ah!
Wala na, hindi na ako magkain ngayon. Ang sarap?
Oo.
Oh.
Ah.
Sarap naman yan ah.
Ay, iba tong pansit na to.
Ha? Ang init, love. Sarap!
Sarap.
So, next ako na naman ang gagawa ng aking sarili. Ito na yung akin. At saka lagyan lang natin. Ayan na. Tapos, lagyan natin ng chicharon. Chicharon. Lagyan lang natin dyan. I-toppings-toppings lang natin.
Hindi po.
Ano?
May yelo po kayo?
Meron.
Pabili po.
Ilan? Na yung itlog. Ooh, overload lang yan. Tapos, i-toppings natin yung sabaw. Oo, di ba? Hindi nyo nakikita. Pag nasa tamang tao ka na talaga, tataba ka na talaga. Pag nasa tamang tao ka daw. Totoo kaya yun? <laughs> Sa kainan na! So, parang ang hirap sa akin eh. Eh, wala akong malaki. Eh, ayokong mag-ano kasi aswete to. Kaya baka mag-yellow din yung lagayan ko. May malaki ako pero hindi kasi siya ano, mangkok na babasagin. Kain na tayo.
Sarap, love. Magkatimpla mo ngayon, may suka pa pala ako. Yung suka kong maanghang, sarap. <coughs> Parang paano ko sa balot ba? Love. Bye! Kain na muna kami. Try nyo na din. Sarap. O, tignan mo. Wala nang laman sa kanya. Pang second round na siya. Ako isa pa lang. Thank you for watching. Pansit. Ano to?
Miki.
Pansit Miki ng Abra Style. Tapos, thank you to Auntie Betty. Bye! Thank you for watching. Smile, <laughs> plastic.